Grabe ang trabaho sa admin oy. Ay mga siguro pakyawan kay tarong pa ng trabaho. Oh. Grabe oh. Mo na kuan sa hollow block. 200. Abot dere 300, no? Mo ning kuan oh. Mga linsa diyang tama ng hollow block. Oh. Pag abot dere <laughs> ni samot. Pero among gibutangan og epoxy. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Muna yung kaibigan nag-vlog po siya. <laughs> Pareha mi karon vlogger. Oo. Mo ni among hollow block. Ila may income man ani? Bade.
Nasa mga 18 pa din.
18 ra. Ah, isa ra ka semana ni.
Isa ka semana o 2 ka bulan.
<laughs> Tanaw na trabaho sa admin ba diya? Sa mana? Oh. Oh. Kamu mga engineer, sugot mo inani ang trabaho sa admin? Oh, mo na sukalo. Paglinog, tumbang hollow block.
Tangan lang nako niya pog isa. Ako nang tunado para pa halo ma file.
Oh, dali ra. Butangan ta og linsa. Galing hollow block, bisag ilabay-labay nimo gahi kay ni. Pero ana ako nang gidiskartehan para di man ta malangan.